Si Carla Abellana ay nananatiling Kapuso, nag-renew ng kontrata sa GMA Network. Si Carla Abellana ay isang Kapuso pa rin. Noong Lunes, ni-renew ni Carla ang kanyang kontrata sa GMA Network at hindi niya maiwasang maging emosyonal sa press conference kasunod ng kanyang pagpirma. "Mas natutuwa akong narito ngayong umaga, ngayon ay isang napaka-espesyal na araw para sa akin, napakahirap po sa sandaling ito na magpigil ng luha, ng iyak, ito ay napakahalaga sa akin, napaka-importante po nito sa akin," sabi ng 37 anyos na aktres. Pinasalamatan niya ang network at ang lahat ng mga taong nagtiwala at naniwala sa kanya. Sabi nila, "Salamat na nagpasya akong manatili o pumirma muli, ako po dapat ang magpasalamat sa inyo pong lahat para sa iyong tiwala, para sa iyong paniniwala po sa akin, hindi ko po ito makakalimutan, aalagaan ko ito ng husto, patuloy akong lalago at mag-evolve at gagawin ang aking pinakamahusay na yung hari pagiging artista sa Kapuso, kaya maraming salamat po," sabi niya. Dumalo sa contract signing ceremony sina GMA Network Chairman at CEO Attorney Felipe L. Gozon, GMA Network President at Chief Operating Officer Gilberto R. Duavit Jr., GMA Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe Sialong, GMA Network Senior Vice President para sa Entertainment Group Lilibeth G. Rasonable at APT Entertainment CEO at President Director Michael Tuviera. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Gozon ang kanyang pasasalamat sa Kapuso actress sa pagpili na manatili sa kanyang home network. Si Carla ay homegrown artist ng GMA at siya ay isa sa mga pinakamagaling, maganda at popular na artista ngayon kaya't kami ay nagagalak na pinili niya mag-renew sa kanyang home studio. At dahil bata pa si Carla, hari hinuhulaan na malaya-malayo pa ang mararating niya sa industriya, he said. Ang 2024 ay magiging isang abalang taon para kay Carla na kasalukuyang bida sa GMA Afternoon Prime Series na Stolen Life. Bukod sa dual role niya sa serye, bibida siya sa paparating na serye ng GMA na Widow's War, kasama si Bea Alonzo. Ang Widow's War ay isang spin-off ng GMA Murder Mystery Series na Royal Blood at Widow's Web. Ang serye ay ididirekta ni Zig Dulay, ang parehong tao sa likod ng Maria Clara at Ibarra, at MMFF 2023 Best Picture winner na Firefly.